Good morning, good morning, good morning mga guys. Good morning, good morning. Andito tayo ulit ngayon guys sa Manila Bay. Sarado ngayon yung Dolomite guys, kaya dito tayo ngayon pumunta sa dulo. Ayan sa may batuhan guys, sa maraming yati-yati. Ang daming tao dito ngayon guys, parang pesta. Ayan oh. Yung mga naglilinis guys, siyempre maaga pa kaya dyan pa sila. Ito maraming mga mamimingwit guys. Napakaraming tao ngayon dito guys. Dito sa dulo ng Manila Bay. Ayan. Baba tayo guys, punta tayo doon sa dulo. Kukuha na natin yung mga naliligo. Ang daming naliligo dito guys. Siguro wala yung bantay. Maaga pa kasi guys, six A M in the morning. Ayan. Purbida guys, nagulpin tao guys. Gulpin ang paryo. Ang daming naliligo guys. Ayan oh. May mga lovers lovers in Paris. Lovers in Paris, you know. Lovers in Batuhan. Mga magsing-irog dito sa Laguna Bay. Ah, Laguna Bay. Manila Bay pala. Laguna Bay, you know. Joke lang po. Ayan. Ayan si Kuya. Ginigising yung kanyang mga tropa, natutulog. Ayan, ang daming tao guys. Ang daming naliligo guys. Ayan oh. Si Kuya kararating lang. Galing siguro nagpasahero to. Hinatak niya ang kanyang bangka. Ayan, daming naliligo guys. Nanguhuli daw sila ng isda guys. Isda at saka limasag. Ayan, sabi ni Kuya, kararating lang daw niya. Meron daw siya pasahero, mga Koreano. Miga, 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 miga love shout out. Ayun, naghabulan yung mga bata guys. Naghabulan. Hinahabol nila yung mga isda sa gilid-gilid guys. Napakaraming isda dito guys. Ayun, no, kasama si ate. Shout out. Ayan, palabas na si Haring Araw guys. Alas sais ng umaga guys, palabas na si Haring Araw. Ang daming naliligo dito guys. Bawal maligo rito pero maraming naliligo. Siyempre mainit. Mainit ang panahon at saka maaga pa guys. Wala pa yung mga bantay kaya nakakaligo sila. Ayan, ang daming mga naliligo. Nakatibak pa guys. Nakatibak yung mga naliligo. Shout out. Ayan o. Ayan yung nahuli nila guys oh. Alimasag tsaka mga isda. Nangunguha pa sila na nangunguha guys. Diyan lang sa may gilid tayo guys. Ayan oh. Kuha na naman oh. Si ate ayun oh. Para kuha ng isda. Ayan yung nahuli nila guys. Isang alimasag na malaki tsaka mga isda. Ayun yung mga mamimingwit guys. Paalis na, maglalaot na to mga mamimingwit na to. Mga mayayaman siguro to guys. Kasi mga mga mukhang big time eh. Shout out sa inyo. Sana marami kayong mahuling isda.
Ayan, ang dami pa rin naliligo guys. Hanggang doon sa dulo, marami sila guys. Marami. Mga ilang grupo to guys naliligo dito. Shout out, shout out. Tahimik yung dagat ngayon guys. Ayan. Sumakay na sila lahat guys. Ayan, paalis na sila. Tinanggal na yung tali nung kanilang bangkero. Mga mamimingwit to guys. Ayan oh. Parang chekwa yung isa. Andun yung mga lovers in batuhan. Tayo dito sa kabila guys. Ayan na, paalis na sila guys. Lakad-lakad naman tayo dito sa kabila. Ayun, ang dami guys oh. Kita nyo guys. Ayan oh, ang dami naliligo. Yung isa doon, nagre-reels-reels lang. Ang dami nakatibak. Hanggang doon sa dulo yan guys, ang daming ano dyan, mga bangka. Ay, yung mga mamimingwit guys, nasa gitna na sila. Papalis na yung mga yan. Yung mga naliligo, dumadami sila guys. Yan, umandar na yung bangka ng mga mamimingwit guys. Paalis na sila guys, ayan oh. Pupunta na doon sa gitna. Doon yan sila magmimingwit. Malalaki siguro makukuha ng mga yan. Shout out. Ito na yung mga naliligo guys. Ayan si Kuya oh. Panay ang lakad. Yung isa, inaanda yung mahabang kanyang lambat. Siguro manlalambat yan. Itong grupo to, ang dami nila oh. Mga naliligo-ligo. May mga nagiinom-inuman din yata dito guys eh. Ayun na yung mag-lovers guys oh. Mga kulay green tsaka nakaputi. Lovers in Batuhan ng Manila Bay. Ayan, oh, parayang hawak ni Kuya. Galing sila sa dulo. Ayan oh, hawak kamay. Hawak kamay. Maghihiwalay din kayo, walang forever. Shout out sa inyo. So, ayan oh. Dumaan sila sa tabi ni Kuya nakapula. Si Kuya naman nakapula, panay ang video-video guys. Ewan ko, vlogger din siguro to guys. Shout out sa'yo. Ayan na yung Lovers in Batuhan ng Manila Bay. Ayan, hawak-hawak kamay ni Kuya si ate. Ayaw bitawan ba? Baka mapunta sa iba yan. Huwag mong bitawan kuya, baka mapunta sa iba. Shout out sa'yo. Ayan, dami naliligo, mga kabataan, no? Ito na tayo guys, sa may dulo ng buhanginan. Buhanginan dito sa Manila Bay. Ayan, dami na naglilinis guys. Wala naman masyadong basura ngayon guys, malinis. Ayan yung mga naglilinis dito, ayan oh, dami nila. Kaya mabilis lang nila yan mawalis-walis. Tanggal agad yung basura dyan guys.
Mabilis lang sila naglinis dito guys. Ayan, hinahakot nila yung kanilang mga naipon na basura guys. Nakalagay sa sako. Lalagay nila yan sa gitna guys. Tapos ipunin nila yan dyan. Tapos papadala dun sa truck ng basura. Kanya lang kabilis guys. Ayan si ate nagpapahangin-hangin, no? So ayan guys yung mga nakuha nilang basura. Ayan na si ate guys, nagwawalis sa tubig guys. Tinatanggal niya yung mga dumi-dumi sa gilid. Ayan guys, shout out sa'yo ate. Marami silang nakukuha tahong dito guys. Ayan, oh. Dito na rin nila nililinis. Dito na rin nila bibenta sa gilid ng Roxas Boulevard guys. Ayun oh, napakalalaking tahong guys. Ang dami. Marami nililinis na tahong si ate. Yan ang nakuha nila guys. Tahong. Mayroon dito sa kabila. Tahong, tilapia, tsaka limasag guys. Limango mayroon din. Maraming maraming salamat sa nanonood ng video ito. Thank you, thank you. God bless. Marami pong salamat. Babus!